Mga kapatid. Diyos ko po, nakakatawa mga kasama to.
Will.
Ito na ba the Anoos Family?
Hello, pare Will!
Okay, bati mo na. Ikaw muna, ikaw ba?
Binabati ko nga po lahat ng pamilya.
Hindi. Ano pangalan mo?
Jong po.
Jong. <laughs> Talaga? Jong, kumusta?
Okay lang po.
Kumusta si Vice?
Okay lang po. Kanina magkasama kami pero iniwanan niya ako dito.
Oo, kanina tama, hapon na eh.
Opo.
Kanina lunch.
Lunch po.
Buti mo, mga ano.
Binabati ko kayo and stay lang kayo dyan. Nandito ako. Iba rito!
<laughs>
Hey! Rock and roll!
Okay. Alright. <laughs> Ikaw ba ang panganay?
Opo, opo.
Ilan ba kayo magkakapatid lahat, Jong?
Ito po sa, ano, pare Will.
Asan yung dalawa?
Ando po sa bahay.
Ah, itong bunso.
Ito po yung bunso po namin lalaki.
Okay, ito. Okay, ang pangalan mo?
Ako nga po pala si Bibong.
Oh, Bibong, mati ka.
Binabati ko nga pala yung mga pinsan ko dyan sa Bicol.
Okay, ilang taon ka na?
11 po.
11. Anong hawak mo?
Drums po, electric.
Ba, drummer ka ba? Drummer ka?
Opo.
Okay ah. Alright. Tapos, nag-aaral ka?
Opo.
Okay. Sige, anong pangarap mo?
Magkaroon ng sariling drums para hindi na ako manghiram sa iba.
Wala ka bang drum set? Bakit wala kang drum set? Hindi nyo ba kayang bumili? Ano ba trabaho ng tatay mo?
Construction po.
Construction. Ano trabaho niya sa construction?
Nag-aayos ng bahay.
Karpintero.
Opo.
May drum set ka man dala?
Opo, yung electric po.
Ah, electric ha? Drummer. Hindi ka ba mag-drums? Sige nga. Dito nga, sample nga. Dito. Yan.
Wow!
Galing ha. Wala pa kanyo ha. Galing ha. Okay, ganito. Alam mo bang drummer ako?
Opo.
Hawakan mo. Turuan kita. Yan. <laughs> Ganun ang pag-drums! Okay. Pagod ako ah. Galing ah. Sino kasama nyo? Pakilala nyo.
Pinapakilala po namin ang pinakagwapo sa lahat ng gwapo. <laughs> Yeah.
Sino yan? Sino yan?
Hello po. Talented! Ang nag-iisang tatay namin! Papa Manuel!
Yeah! Woo!
Hello po, Mariwel.
Okay, ano gusto nyo sabihin sa mga anak nyo? Isahan na lang.
Mga anak, ang masasabi ko lang, ipagpatuloy niyo ang aking sinimulan kasi bagamat pinutol ko, kayo ang magpatuloy. Salamat sa inyong lahat na nagtutulungan tayo.
Wala na ho ba kayong asawa?
Wala na pa, Pare Will. 7 years na siya nga patay.
Ah, patay na ho.
Oo.
So kayo yung parang tatay at nanay nila.
Oo. Opo.
So kayo isang musikero din ba? Ano bang dati kayo?
Dati po, dati. Sa mga pista,
Ano po ang hawak nyo?
drum sa gitar.
Ah, drummer, guitarist kayo. Sige, ikaw muna, Joe. Ano gusto mo sabihin sa tatay mo?
Hindi ko man nasasabi sa inyo ito, pero alam ko ramdam nyo and rinig ng buong mundo ngayon. I love you, mahal na mahal ka po namin.
Bunso, sa papa mo.
Pa, maraming maraming salamat po na pinalaki mo kami ng maayos. Yun lang po.
Palapakan po natin sila. Ano sa amin? Marami kayo. Meron kayong 15,000!
Thank you, parang Will!
Galing ha? Good luck.
Maraming salamat po.
Saan kayo tumutugtog?
Sila lang po.
Ah, hindi kasama?
Opo, kasi po bawal pa
Bata pa eh. Bawal pa, minor. Ah.
training pa lang po. Tinuturuan pa lang po.
Pero marunong na.
Opo, pumapalo na.
Yung drums na yan, saan galing yan?
Hiniram lang po namin. Hiniram po lahat po ng gamit hiniram.
Ganun ba? Meron akong drum set na maganda bago. Okay?
Thank you po.
Bibigay ko sa iyo yun. Okay yan. Maganda yun. Drum set ko kasi 5. Yung iba bibigay ko sa simbahan. Nagkataon, siguro kaya hindi ko pa mamigay para sa iyo yun.
Halika, tatay. Ito yung ano eh. Dito nagsimula ang Anoos family. Simple lang, oh. Oh, simple lang. Hindi, sige. Reregaluhan ko kayo. Okay? Regalo ko sa inyo. Ako, sobrang blessed ako sa buhay. Sobra-sobra. Bibigyan ko kayo ng kompletong instrumento. Ha? Okay?
Maraming salamat, paring Will. Hindi namin inaasahan yung ganito pagkakataon.
Hindi kayo.
Kasi bata pa lang kami, nangangarap na kami. And hindi na tatapos yung pangarap namin dahil ang musika hindi natatapos.
Okay lang. May drum set kayo. Bibili ko kayo ng bagong gitara saka bass. So, keyboard. Isang kompleto. Bahala na kayo sa ano. Di ba? Basta regalo ko sa inyo. Bigay ng Wowowin yan para sa inyo. Ha? Mabait kayo. Yung pangarap niyo yan, eh, ha? Sana lahat ng pangarap niyo matupad. Park kami. Kasama kami. Palapakan niyo ba Anoos family? Sige, papaayos ko, ha? Paano ko sa staff ko. Yung drum set, tapos kompleto, puro bago. Ha? Kaya lang, ang baliktad, kaliwete ba kayo? Puro kaliwa eh. Kasi yung drum set sa ilalim. Hindi, ako yan. Sige, regalo ko sa inyo yan. Medyo, alam ko, imposible yan mangyari, pero posible yan sa Wowowin. Diba, ha? Ikaw yung jacket, tatay niya. Gwapo pala yung tatay niyo, kaya pala. Ha?
Makarating dito sa show ninyo.
Ang?
Kaya salamat kami, happy kami talaga.
Ha? May pambata ba tayo? Oh, ganda yung drum set mo na yun. Ginagamit ko yun. Pakikuha nga yung drum sa bata. Half drum six, bibigyan kita. Hmm? Diyos ko. Nalala ko, nagsisimula ako. Lord, thank you. Binigay mo sa akin show na to. Di ba? Kasi, yung pala lahat na pinagdaanan ko, may ibig sabihin. Palapakan po natin, ano, family. Halika, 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 halika.
Hello mga kapuso!
Ako po si Mel.
Ako naman si Lyra.
Ako naman po si Danny.
At ako po si Riel. And we are XOXO!
And Thank you for watching this video.
And if you like this video,
Just subscribe to GMA Network's official YouTube channel.
Subscribe and hit the bell button for the latest updates.
Salamat, Kapuso!